New day, new vlog. So what's up mga kasolid? Sa today's video guys, nandito tayo ngayon sa kainitan ng Shaw Boulevard papunta sa M R T guys, kasi meron tayong pupuntahan at meron tayong gagawin dyan. Sa mga dumadaan dyan, solid sa inyo guys. Sobrang init ngayon guys, and <laughs> yung iba nga dyan, wala na eh. Wala nang mga um, ginagamit na, sa, na payong. Ayan o, kukunti lang. Ewan ko ba ba't ang kukunti ng mga payong na, na, nag gumagamit yan, eh, sobrang init. Eh ako nga, wala rin naman payong. Eh. So ayan guys, paakyat na ako sa Shaw Boulevard Station, um, M R T, and yan, paakyat na ako dyan. And makikita nyo naman na wala talaga ng tao. Promise, wala talaga tao ngayon yung pumunta ako dyan. So ayan guys, um, so, yan. So habang nandyan ako sa taas guys, tinitingnan ko talaga yun dyan kung wala talagang tao guys. Kasi napaka, napaka ano yan, napaka imposible talaga mangyari yan sa ano, sa Shaw Boulevard na wala katao-tao guys. And ayan o, makikita nyo naman sa paligid, nakakaunti. So ayan guys, nilalakad ko na. Nilalakad ko na papuntang cashier dyan. And sa sobrang init guys, kinuha ko na yung panyo dyan. And hindi ko na alam yung gagawin ko kasi actually uhaw na uhaw na ako dyan. And tinitiis ko na lang kasi malapit naman na umakyat. And magbabayad na ako dyan sa may cashier dyan. And yun, no, sinisilip ko talaga pababa kasi sobra talagang walang katao-tao dyan nung araw na yan. Hindi ko alam kung bakit. So ayan guys, nandyan na ako, paakyat na ako. And makikita mo na kukunti talaga ng tao. Napaka-imposible mangyari niyan. Paulit-ulit na ako dyan kasi ang ano eh, ang, ang, ang word kasi syempre, ayan, magbabayad na ako, wait lang, magbabayad na ako, kuha muna ako ng wallet. Kasi ang word guys, kasi ang napaka-imposible mangyari niya, napaka-unti ng tao, tsaka ang mangyayari dyan, magbabayad na ako dito sa cashier. And ayun guys, grabe, ang sarap sa pakiramdam kung ganitong kapila dito sa M R T, di ba? Mafe-feel mo yung ano, yung hindi siksikan sa sa loob ng M R T. And guys, papunta na ako dun sa pinaka, um, ang tawag dun, pinaka daanan papunta sa tren. And ayun guys, napaka-solid talaga. Minsan lang ko maramdaman, and alam ko nararamdaman mo yan kapag nakita mo tong video na to. So ayan, pababa na ako. Hinahanap ko yung daanan ko papuntang Bon kasi may gagawin kami dyan. And abangan nyo yung susunod na video guys. Kung napanood nyo to guys, don't forget to follow and share this video guys. And comment down below na rin guys kung ano na experience nyo dito sa ilalim ng M R T guys. And let's go!